Good morning! Papasok na ako sa school kaso sobrang traffic. Nandito pa lang ako sa Patulay. Kasi may tulay muna bago mag-La Salle Dasma. Nasa tulay pa lang, bago pa lang magtulay. Grabe na yung traffic, hindi na gumagalaw. Kasi nga, nakalimutan ko kasi ngayon yung start ng DLSUD High School. Kaya siguro ganito. So, super traffic. Tapos, ayun, eh, di ba napuyat nga ako kagabi. Kaya medyo hirap, hirap, ano? Hirap kumilos. Ayan, start na yung DLSUD High School. Ayan, DLSUD Dasmariñas Complex Student Entrance. Lalong dumami ang tao dito sa La Salle. Ayan yung building nila. Tapos ayan, dati na napakita ko ata sa inyo, hindi pa masyadong ayos. Ayan, ngayon ayos na siya. Nandito na ako ngayon sa room. 7:25 na. Pero hindi naman ako late kasi di ba pag 1 hour 30 minutes, dapat 15 minutes ka lang pwedeng malate. Kung hindi absent ka na. Eh, 7:05 ata ako. So, late ako pero hindi ako absent pala. Ayun. Nandito na ako pero yung prof, nandito na pero lumabas eh, tapos hindi pa bumabalik. Ewan ko anong ginawa. Ayun. Ayan. Bye. Ayan, tapos na yung break na namin ngayon. Yung feeling na, ay alam nyo ba, 47 over 60 ako sa exam namin sa masining na pagpapahayag, yung prelim exam, di ba, kakatapos lang. Tapos, yung sa Hospitality Organization Management ko, yung sa may project ako na naghanap ako ng maraming hotel, di ba kagabi, nagsulat na ako ng project para maipasa ngayon. Tapos, nag-grade na 95 ako. Kaya, okay na yun, masaya na ako. Kahit in-extend pa ni sir, in-extend ni sir hanggang Friday, this Friday. Pero ako, kontento na ako sa 95, hindi ko na babaguhin yun. Tapos, yan, kakain na kami. Nag-order mo yung kasama ko. After niya ako naman. Nandito kami sa Darling. Ayan. Ano, isa to sa, nagki-cater din sila, nagki-catering service sila. Tapos yun, isa siya sa mga gusto, pinakagusto ko dito sa loob ng La Salle na kainan. Nakapag-order na ako. Ang order ko, itong giniling, tapos one rice, tapos soup. Tapos, pinapractice pala dito sa La Salle yung clean as you go or yung play go. Ano yun? Ililigpit mo yung sarili mong pinagkainan. Kain muna kami. Tapos na kaming kumain. Naglalakad kami ngayon papunta dun sa bazaar.
Ayun.
<laughs> Umuulan!
Ayun.
Kaya, for the sake of vlogging, talagang todo payong ako sa camera.
Papakita ko pala sa inyo yung epekto ng Bagyong Glenda sa school namin. Wait lang. Ito. Malapit siya sa may simbahan o yung chapel namin. Ito yung chapel. Yan. Wait, baha. Yan. Wait lang. Ito yung chapel. Tapos, yan, may mga natumbang ano, tas ito. Yan. Nabuwal. Hindi ko alam kung tama yung term ko, pero natanggal yung puno sa kinalalagyan niya. Ayan, oh.
Ay, ma'am.
Yan yung kubo. Yan, yung mga yan, yung parang mga maliliit na <laughs> ano, cottage. Tapos, may isang kubo na nabutas, yung nahati sa gitna yung bubong dahil din kay Bagyong Glenda. Tapos, ito yung entrance ng building namin, yung lagi kong pinapakita. Tapos, ano ito, makikita nyo, yung isang kubo, ayun, walang bubong. Kaya, ayun, niloloko ako ng mga students. <laughs> Niloloko ako ng mga students na <laughs> nagsasabi, dito, dito. Kasi nakikita nila ako nagvi-video. Wala masyadong tao ngayon dito sa bazaar kasi, ay, sorry po. Kasi umuulan. Sumabit yung payong ko. Punta kami dun sa, punta? Uy, may cupcake! Case cupcake! Sige, doon muna tayo. Dito tayo. Hala! May nakita ako, oh. Ayan, oh. Case cupcake katabi ng Chowking. Ayan. Nandito kami ngayon sa may Milas. Yung sa labas, yung ito, yung mga ganyan-ganyan, yung mga ganyan. Ayan, nandito kami ngayon. Tapos, iniinom ko na itong binili kong Jamocha shake with Oreo. Ayan siya. 40 pesos, medium. Medium na tong ganito kalaki. Malaki na naman siya. Tapos yung straw, paper straw. Paper to, diba?
Bumalik.
Paper. Kasi, oo, paper. Kasi bawal dito sa La Salle yung plastic hanggat maaari. Kaya ay.
Nandito na ako sa room ngayon. Kakatapos lang na accounting. Nandito na yung prof pero, ayun, wala pang time, ano pa, 10 minutes pa bago mag-1. Tapos, ang galing ng room namin ngayon kasi, ano, may yung salamin bago na pakita ko. Sa baliktad nga lang kasi pag nasa labas, mababasa niyo yung College of Tourism and Hospitality Management or CTHM. Kaya ayun, isa-isa nilang binabago yung mga salamin dito. Kaya nakakatuwa. Nakauwi na ako. Grabe kanina yung ano, yung nasakyan naming jeep. Yung unang sakay talaga namin nung kasabay ko umuwi. Ano, bumaba agad kami kasi yung nakasabay namin sa jeep. Kasi wala pang laman yung jeep masyado. Isa pa lang. Tapos yun, di pangalawa, pangatlo dapat kami. Ano, nakakatakot. Alam niyo yung ano, lalaking naka-sweatshirt, tapos naka-short, na maong, tapos yung nakaliyad lang siya umupo sa jeep, tapos nakatungong ganyan. Ayaw niya ipakita yung face niya, tungong-tungo lang siyang ganyan. Tapos pa-text-text lang, tapos ang sama ng tingin sa amin. Nakakatakot. Kaya ayun, nagsisenyasan ako. Ganyan-ganyan kami. Ibig sabihin, baba na kami. Eh, yun, ang ginawa ko, gawa akong kwento. Sabi ko, ay, nakalimutan ko nga palang ipasa yung, ano, letter, ganyan. Tapos, sabi ng isa, anong letter? Sabi ko naman, yung para sa interview natin, nakalimutan kong ipasa, ganyan. Di, ayun. Yun yung naging reason. Tapos sabi nung kasama ko, Manong, baba lang po, no, yung nakalimutan, ganyan. Kaya, ayun. Ay, Diyos ko, nakakatakot. Kaya, grabe yung pagdadasal ko lagi bago may nahulog. Bago sumakay ng jeep eh, kasi nakakatakot yung ibang kasabay pag hindi estudyante ng La Salle. Yun, bihis muna ako pa makakain ng merienda. Nagugutom ako sobra kasi kanina, isang kanin lang yung kinain ko. Tapos puro ano, hangin. Ano yun? Buhaghag. Hindi buhaghag eh. Hindi solid yung pagsandok ng kanin. Yung pag ganun mo, konti lang. Basta, yun. <laughs> Sige, bihis muna ako. Pagbihis na ako, tapos nakain na ako ng merienda kasi nga, di ba sabi ko, gutom na gutom ako.
Kaya sabi ko sa mga kasama ko, mailang ako, lumipat na kayo kasi wala na kayong pangamba, wala na tayong baha.
Pagdating namin dito, binigyan po kami ng grocery, saka binigay sa amin ng susi.
Ngayon, ang merienda ko, ito, mais.
Hinatid po kami dito sa bahay namin. Ito yung pong 18,000, yun ang panimula ng buhay namin dito.
Pag kumain ako ng mais, hindi ko yung kinakain na ang ganyan, hindi.
Binigyan niya kami ng dignidad mga taga-squatter area doon sa lugar namin.
Ang ginagawa ko, isa-isang butil, parang baby, yung ganyan.
Napakaganda ng buhay namin dito ngayon. Masasabi mo amin na talaga itong lugar na to.
Ang ganyan, ganyan. Yan, kakain muna ako. Mag-good night na ako, 10:12 na. Kasi, pagkatapos ko kumain, wala akong ginawa kundi manood ng manood ng mga video. Videos. Video ba video? Mga vlogs, at saka kung ano ng mga video, ganyan. Yun, tapos, sana gumaling na si Jaya. Napanood ko yung vlog ni Miss Ann, tapos may sakit si Jaya. Sana gumaling na si Jaya. Ayun, i-edit ko na yung vlog para makatulog na ako. Kasi bukas, may lakad ako. Para rin to sa project. Yun. Sige, good night. Jane, bye-bye. See you tomorrow.